Wala ako lang po, sir.
Wrong number. <laughs> Sir, ano nararamdaman mo?
Kasi nananamlay po ako tapos ano, parang nanlalabo mata ko.
Balisa.
Opo.
Demonyo to ha. Demonyo nagpapasok niyan sa isip mo. Tapos yan, may ganyan. Yan, sa barang yan, sigurado yan.
Na ano na ano to, naglinis ako ng isda, tapos natusok ko. Tapos lumala ng ganyan.
Tapos nagkaganyan na.
Opo.
Papacheck up din ano.
Opo, napacheck up naman po ako, may gamot naman.
Ano sabi?
Ano, tapos lalong lumala, sir, pag umiinom ako.
Nag-antibiotics ka na? Hiram nito. Baka sinasabayan lang yun ng mga jablong yun. Na tao. Ma'am, pupunta ba tayo sa inyo? Ah, sige po. Kala ko dito lang kayo papagamot eh, kaya unahin ko kayo eh. Sige po. Tanggalin mo ginawa mo dito. Ha, tatanggalin ha. Apoy kidlat. Tatanggalin ha. Alisin ginawa mo dito, dali. Ubusin mo. Ubus, dali. Gamitin mo dalawang kamay. Ba't mo kinukulam to? Ba't mo kinukulam to? Inggit galit. Marami akong panundot dito ngayon. Ba't mo kinukulam to? Agaw diwa to si Sir. Yan. Aware siya na ginagawa niya yan. Ubus yan ha. Mamaya malalaman natin kung aware talaga. Oh, may pa-video ka bang mangkukulam ka ngayon? <laughs> My way ha, my way ang sunod. Sir, mulat. Sir, balik. Alam niyo nangyari sa'yo? Nagpapagpag, alam mo hindi?
Medyo po.
Medyo ano, aware ka. Pikit ka lang ulit. Ito na yan. May tubig kayong dala, ate.
Nalalambot ako.
Nalalambot ka?
Tapos ang sakit po sa loob. Nakakatakot.
Meron pa rin? Nawala na. Yan, inom ka. Okay ka na. Nakulam ka rin pala. Kaya siguro ano yan, namaga. Tao din, may tao din. Hindi lang diablo.